So good morning, mga kabusing, no. Ari kita diri subong sa may Rosario, Sitio Libungan, no. Grabe na diri ang baha diri sa may suba, no. Alagyan, no, halin na didto sa bukid ang baha, no. Sobra na kabaskog diri sa baha diri sa may tulay, no, diri sa suba, no, ang baruto gani nila, no. Ginawa nila ni na pahigad na hindi lang maabot sang mga kuan, mga tagingking, no, mga kahoy na mga anod na dagko. So dako-dako subong sang baha, no, ang kululbaan sini diri ang mag-awas diri ang dati na punong bala, no, diri sa may atubang diri, no, sang ini sang ato na seawall, no. So ari kita diri sa may punong, no, sa dati punong, sa dati na punong ina diri, no. So ari, no, nag-level na ang tubig. So nag-level na ini sa pilapil, no, sa dati diri na punong, no, nga taas na, nagataas ang tubig, no. So ang kulubaan sini kung umawas, no, mabunggo ini sa diri sa didto sa may seawall. Wala na sang agyan pa na iban kundi ini diretso gini didto sa pakadto didto sa may unahan. So baskog na sang tubig diri sa may tarampahan sang punong, no. Kag kadako na gid sang baha, no. Ay diri sa may tulay. So nagabaskog, nagabaskog pa gid ang baha, no, kag nagadalom pa gid ang ato na baha, no, nagalevel na sa ato na pilapil sang ato na dati na punong. So ang kulubaan sini, no, kay may mga balay diri sa kilid diri sang punong, no, amo na diri ang ato na kululbaan, no. So amo na din, no, ari kita diri sa may tulay subong, no, pakadto ini tabok sa Calle 13, no, ari kita sa may tulay. So kadako subong sang baha. Lantaw bala, mga kabusing, no, ang baha, no, sobra gid kabaskog sang ato na baha diri sa may tulay. So dako-dako gid subong ang baha. So ari nagahugalas gid ang tubig diri, no, sa may tulay sang ato na tabok sang ato na Calle 13 kag ang Rosario Libungan. So halong-halong lang kita, no, na mga pamalay diri, kag tani ang ato na bagyo, no, na hindi lang siya magbaskog tani, no, nag-untat na siya, nagamaghina na siya, no. Amo ni subong, no, ang aton di sitwasyon diri sa may Rosario, Sitio Libungan.